Guys, nakapagpitas tayo ng ating ampalaya sa ating sariling harden. Hindi nga lang siya kalakihan, guys. Kasi madalas hindi ko nadidiligan. Pag sobrang pagod na pagod ako sa trabaho, hindi na ako naakyat dito sa taas eh. Ayan. <laughs> Pwede na to pang ulam, guys. Lagyan natin ng ano, lagyan natin ng tawag dyan, itlog. Ayan, igigisa natin siya sa itlog. Ampalaya with egg. Pwede na yan. Dito natin siya pinitas, guys. Papakita ko sa inyo. Ayan, guys, dito tayo namitas. Ayan, oh. As you can see, meron pang mga maliliit na sumusunod. Pinutol ko na rin yung aking malunggay kasi nandun sa taas yan eh. Diyan ko kinuha. Ayan, oh. <laughs> Ayan yung pinagputulan. Diyan ko kinuha yung tatlong piraso. Tapos yung isa dito. Ayan, may mga sumusunod pa, guys. Ayan, dyan lang natin yan pinitas sa ating maliit na. Tapos ayan, nakikita nyo, may mga talbos tayo ng kamote. Ayan o. Oh. Talbos ng kamote yan. Ito. Ito yung ating, dito talaga natin siya tinanim. Oh. Ayan, ayan yung kanyang puno. Ayan, mayroon na naman tayong tumutubong kalabasa. Ayan, dyan natin pinitas yung tatlo. Tapos dito yung dalawang maliliit. Ayan, oh, meron siyang ano, mga sumusunod na bunga. Mga pa, ano. Ayan, yung ating dragon fruit. Ayan, oh. <laughs> Di pa siya namumunga. Sana nga mamunga na, guys. Ayan. Oh, tingnan niyo yung ating guyabano kasi nga hindi nadidiligan lagi. Ayan, ganyan po ako maglagay ng fertilizer. Ayan, oh. Ginaganyan ko lang po yan. Yung mga, ano ba tawag niyan? Yung mga hindi kinakain ng ating rabbit na repolyo, yan. Ilalagay natin dyan sa mga puno ng ating pananim. Ayan, oh. Maraming bulaklak din ang ating kalamansi. Medyo naninilaw nga lang siya kasi na nalililiman siya nitong ibang pananim. Pero yung kabila natin, guys, ito, oh. Ayan, pakita ko sa inyo kung gaano kalalaki ang bunga niyan. Ayan. Ayan, oh. <laughs> Ayan, oh. Mga nagtatago. Ayan, oh, guys. Oh. Pakita sa inyo. Ayan, oh. Oh, di ba? Ayan. Tulad niyan, oh. Madaming bunga yan, guys. Ayan, oh. Ayan, oh. Ano. Ayan, katatapos lang natin mag-igib ng sangkaterbang tubig. <laughs> Ayan. Ayun, oh, maraming bunga dun, oh. Yun, oh. Yan, oh. Oh, di ba, guys? Yan. <laughs> Nakakatuwa pagmasdan ng ating pananim kahit napapagod tayo sa kakaigib. Okay lang. Basta sila ay napapainom natin ng araw-araw. Ayan.
Yung si aking ano, sana magbunga na siya, si Guyabano. Pero siguro naliliitan to siya sa kanyang ano eh, puno eh. Masyado kasing maliit yung timba. Binabalak ko siyang ilipat. Gusto kong iakyat dito yung sirang washing machine para ilagay ko siya sa washing. Para maging malaki yung kanyang ano, puno. Yan guys, oh, yan yung talbos natin ng kamote. Umakyat na siya. Hindi na tayo mahihirapan nito ditong maggulay kasi nandito na sa taas yung talbos ng kamote. Ayan oh. Ayan oh. Oh, di po ba? Ayan, dyan yan lang yung puno niyan. Ang galing sa labas. Nanggaling yan dito actually guys. Oh. <laughs> Galing yan dyan. Ayan. Yan yung puno niyan. Tapos, pinutol ko pala. Tinanim ko muna dito. Ayan. Pinagapang ko siya papunta dyan. Ayan. Punta dyan. Tapos, tinanim ko dyan. Actually, may laman na yan eh. Kasi sinikyap kung tawagin yan sa amin eh. Tapos, yung mga sanga niya, ayan. Ayan yung mga sanga niya. Tapos, ayan. Ayan oh. Ganyan ako mag, ano, proseso ng pananim guys. Tapos, yung tanglad natin dyan, oh, ang taba. Ayan oh. Ayan. Oh, di po ba? Ayan. Hindi nakakabunga ng maayos yung ano, yung corn grits. Kasi nga hindi siya nadidiligan ng, hindi consistent yung pagdidilig natin guys, kaya ganyan. Thank you for watching. Bye bye.